Bangkay na pinaniniwalaang biktima ng summary execution natagpuang nakagapos sa isang highway sa Sariaya, Quezon. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Isang bangkay ng lalaki na pinaniniwalaang biktima ng summary execution ang natagpuan sa highway ng Sariaya, Quezon. Ayon sa Quezon Police Provincial Office, tinatayang nasa 35 hanggang 45 anyos ang lalaki na nadiskubre sa gilid ng Ecotourism Road sa Barangay Castañas. Bukod sa gapos sa mga kamay gamit ang nylon cord, may mga tama ng bala ng baril sa likod ang biktima. Sa pahayag ng mga residente, hindi taga roon ang biktima at hinihinalang pinatay ito sa ibang lugar at itinapon lamang doon ang bangkay. Ang nasabing lugar na malapit sa boundary ng Sariaya at Lucena City ay paboritong tapunan ng mga nagiging biktima ng summary execution ng mga hindi pa natutukoy na mga sospek. Nagsasagawa na ng investigasyon at backtracking ang mga pulis sa mga CCTV malapit sa lugar para sa pagkakakilanlan ng mga sospek. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.